Pag-usapan po natin, term setting bill, hindi daw po pagpo-postpone, hindi pag-e-extend, at hindi din po ito daw labag sa batas ayon sa mga nagsusulong nito. At ang aking po paulit-ulit na paanyaya sa mga napadaan lamang po sa aking channel, COINERS Ring, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Yes po, mga kabarangay, mga kaibigan. Hanggang sa ngayon po ay hindi pa rin natatapos ang usaping ito. Ano po? At ang sinasabi nga po ng mga nagsusulong nito ay pagsasaayos lamang ang kanilang ginawa o term setting, fixed term. At ayon sa kanila ay nasa kapangyarihan nga po ng legislative body ang pagpapalawig ng termino ng barangay officials. Na tama naman po. Yes po, wala po sa saligang batas yung termino na 3 taon po ng barangay at SK officials. Ito po ay nasa kapangyarihan po ng legislative bodies nga po, ang Kongreso at ng Senado, na pwede po nilang i-extend ang termino po ng isang barangay officials at SK officials. Pero ayon po sa isang napakagaling na election lawyer, ang batas po na isinusulong na ito na fixed term ay may nilabag na batas dahil nga po may postponement na nangyari. Siyempre, may nakatakda po sa December 1, 2025. Kung hindi matutuloy ito na nakatakda, edi may postponement. At alam po ng mga nakaupo na 2 years lamang po ang kanilang termino. Sa ngayon, eh madadagdagan po ng isang taon. Eh di extension, at bawal na bawal din po ayon kay Attorney Macalintal ang hold over capacity dahil ang isang barangay official at SK official dapat po elected. Elected official, hindi po siya appointed, hindi po hold over capacity. Yan po yung mga nilalabag po o nilabag ng term setting bill po na ito dahil sa dahilan na ito po ay retroactive. Yes po. Ang makikinabang po kasi sa batas na ito na ginawa ay yung mga nakaupo po. Kaya meron nga po nalabag na batas ayon kay Attorney Macalintal. Pero kung ang term setting bill na ito ay mag-a-apply po doon po sa mga bagong uupo, kahit ilang taon daw po ang idagdag, ang i-fix na termino sa mga yan ay wala pong problema dahil yan ay naaayon sa batas, dahil yan po ay naaayon sa kanilang kapangyarihan na mag-extend, mag-fix po ng termino.
Wala pong lalabaging batas kung yan po ay perspective o prospective ayon nga po sa kanya. Nagiging illegal lamang ito o labag sa konstitusyon kung ito po ay retroactive. So napakalinaw po, mga kabarangay, malinaw na malinaw na ang sinasaad po ng batas o ang kapangyarihan nga po ng legislative bodies ng Kongreso ang mag-fix ng term. Pero wala po sa kanilang kapangyarihan ang mag-postpone ng halalan. Kaya't kung naririnig po natin yung mga sinasabi ng ilang nakakasama ng Pangulo, ilang kongresista at ilang senador na gusto po ng Pangulo na matuloy ang halalan. At ang napag-usapan po sa LEDAC, tuloy po ang halalan at 4 years term po ang termino. So, pinix na ang term. Pero hindi po ito retroactive. Ito po ay pakikinabangan ng mga mauupo kapag natuloy ang halalan sa December 1, 2025. So sa nakikita ko po, kung hindi man po ito magaganap, ay papayagan at pahihintulutan po ng Pangulo na matuloy ang halalan sa December 1, 2025. Pero aatasan niya ang 20th Congress na gumawa na talaga ng batas o i-fix na talaga ang termino ng barangay at SK election. 4 na taon man yan o 6 na taon, ano man ang kanilang magustuhan, mga kabarangay. Pero ito ay mag-e-effect. Yes po, mag-e-effect sa susunod na halalan na December 2028. Yan po yung fixed terming. Yan po ang legal. Yan po ang tunay at dapat na gawin po nila ngayon, mga kabarangay. Dahil yan po ay walang personal na interes. Yan ay isang malinaw at malinis na batas ng pagpipix po ng termino ng mga barangay at SK officials. Napakadali lang po, hindi ba? Kung walang personal interest. Kung susuruin po natin kasi ang mga pangyayari, mga kabarangay, ay lumalabas po na parang nabudol ang ating Pangulo. Yun nga po, nagkaroon po sila ng LEDAC meeting. Uulitan lang natin para malinaw. At napagkaisahan po doon sa napaka makapangyarihang konseho. Nandiyan po yung mga mambabatas, nandiyan po ang Pangulo at ilang matataas pa na opisyal ng ating pamahalaan. At ang legislative bodies po ay isang, sabi nga ay napaka makapangyarihan po na konseho na kung saan ay bubuo ng mga batas na kanilang ipapasa o gagawin para po sa ikabubuti ng ating bayan. So, napag-usapan doon na 4 years term, tuloy ang halalan sa December 1, 2025. Kaya lamang po, Nang ipasa ng dalawang kapulungan o pagkaisahan ng dalawang kapulungan ang bill ay taliwas po doon po sa napag-usapan sa LEDAC. So, diyan po nagkaroon po ng problema. Kaya kung napansin po ninyo, makalipas ang halos isang buwan, eh bago na-transmit itong kopya ng bill na ito sa Office of the President na parang hindi po pangkaraniwan na pangyayari. At ang pinaka-latest nga po tungkol sa usaping ito ay yung nga pong sulat ng ating Pangulo sa COMELEC na parang nagtatanong or hinihingi ang suggestion ng COMELEC. Dahil ito po yung pangunahing sangay ng gobyerno na involved dito po sa usaping ito ng halalan. At siguro po ay makakatulong yung isasagot ng COMELEC sa desisyon po ng ating Pangulo. At ayon naman po kay COMELEC Chairman George Garcia ay mabilis naman po na sinagot na nila ang sulat ng ating Pangulo. Bagamat may mga nagsasabi po na o may sinasabi minsan si Attorney Commissioner or COMELEC Chairman Garcia na parang nahihirapan sila kung matutuloy ang halalan. At minsan ay sinasabi din po niya na nakahanda po sila or handang-handa kung matutuloy man ang halalan sa December 1, 2025 na minsan po ay magkasalungat yung kanyang mga nasasabi dahil siguro sa stress na rin ang tao, stress na si chairman. Hindi po ba? Napakahirap po ng kanyang sitwasyon. At hindi po niya alam kung ano ang kanyang gagawin dahil wala pa nga pong desisyon hanggang sa kasalukuyan. So sa isang content ko po ay nabanggit ko kung posible na mag-lapse into law ito ay maaaring isuggest nga ni Chairman Garcia na hayaan na lamang itong mag-lapse into law kung posible po na pwede itong mag-lapse into law. Eh marami naman po yung nagsasabi na kulang na para mag-lapse into law ito dahil ang Congress po ay nagsara na. At magbubukas ang 20th Congress sa August, sa July 28 pa na nataon na SONA po ng ating Pangulo. Kaya po may mga content creator din at may mga eksperto na nagsasabi po na ang option na lamang po ng ating Pangulo ay pirmahan ito or ibeto. So, kung gusto po ng Pangulo o talagang gustong-gusto po ng Pangulo na matuloy ang halalan, ay may mga nagsasabi po na posibleng ito ay kanyang ibeto.
At sinasabi din po ng ilan na hindi po ito pipirmahan ng Pangulo dahil nga gusto niyang matuloy ito. Nakabaligtar naman po ng sinasabi ng mga nagsusulong nito at mga pabor po sa postponement ng eleksyon na ayon sa kanila ay pipirmahan daw po ito ng Pangulo. Kaya po hanggang sa kasalukuyan ay maghihintay pa rin po tayo kung ano talaga ang mangyayari. Kaya mga kabarangay, hanggang sa mga sandaling ito po, ang Supreme Court ruling pa rin po ang nangingibabaw. December 1, 2025 pa rin po ang schedule po ng halalan ng barangay at SK election. At ang katunayan nga po ay patuloy sa paghahanda ang Commission on Election para nga po sa darating na BSKE 2025 na ito.